Hi, good morning po sa inyong lahat. So, for today's video, August 10, Sunday. So, meron tayong client, regular client na ating pupuntahan. So, kailangan mag-grind kahit Sunday. So, samahan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung isa sa mga pinagkakakitaan ko. So, bihis muna tayo. At tapos, siyempre, punta tayo dun. Ganun lang. <laughs> Ayan. Okay, wait lang ha. Hindi ka pa tapos? 11:30 yun. So, guys, ito nga pala yung kotse na nakatabunan kahapon. So, i-flex ko lang din sa inyo. Yan, ang cute niya, di ba? Oh, hello ka muna. <laughs>
Ano ba yan?
Hindi pa eh, no? Tamang-tama lang to sa dalawang tao. So, capacity nito is 5 seaters. Kia Picanto. GoPro, stop recording.
有人。
<laughs> Okay ba? Okay ba? Ayan. Sorry ah. Ang haggard ng morning nyo. So, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina. So, mag-grind tayo kahit Sunday. Samahan ninyo ako para puntahan yung mga clients. Dalawa yung clients ngayon, kaso yung isa nag-cancel, next na lang daw. So kaya isa na lang. After natin dun sa isa, since Sunday, gagala na lang tayo. Every Sunday kasi talaga, after ng session, kapag may free time kami, so pupunta na rin kami sa SM, maggagala doon. So tara, alis na tayo.
GoPro, stop recording. GoPro, stop recording.
A few moments later.
So, huminto muna tayo saglit dito sa pharmacy para naubusan pala ako ng 10cc syringe. So, nagpabili muna ako kay partner para meron tayong magamit. So guys, kung sakaling merong makapanood dito sa Mabalacat, baka gusto nyo pong magpa-service, home service na glutathione inject. So ako po yung pinaka lowest dito sa Pampanga kasi yun na lang po ang alam kong edge para sa mga competitors ko. So hindi ibig sabihin na mas mura sa akin ay hindi po effective. So yun po talaga yung naisip kong way para mas marami akong client. So ayun nga, nandito na sa partner. Magkano? 12. 12. Pero okay na yan. Magandang ano na din to eh. Magandang syringe din yan. Magaan. So, kuhanan mo ako, syempre habang nagda-drive. Syempre magsalita ka rin daw. <laughs> So ayun po, kung merong ano, merong client na makapanood around dito sa Pampanga, especially sa, huwag mo masyadong ilapit. Around dito sa Pampanga, especially sa Mabalacat or Angeles. So message lang po kayo. Pupuntahan ko po kayo. Basta wala po kayong allergy sa gamot, sa vitamin C, wala po kayong sakit sa puso. So ready to go po kayo para sa Gluta Inject. Ang gluta po kasi marami po siyang benefits, lalong-lalo na sa ating liver. So ang totoong reason kung bakit nilikha ang glutathione ay para sa liver lang po talaga. Pero since ang effect nito ay pumuputi ang balat, so sa kalaunan naging pampaputi. So pumasok sa isip ng mga tao na ang glutathione ay pampaputi. Pero ang totoo po ay side effect lang po niya yun, yung puputi ka. Pero ang tina-target po niya is liver para Mas maganda po yung liver natin. Lalong-lalo na to sa mga palainom or may fatty liver, liver cirrhosis. So maganda po ang gluta sa ating katawan. So hindi lang ho yun, binuboost niya ang ating immune system. Tapos pinapanourish niya ang ating skin. Marami pong benefits ang gluta. So try nyo po. Try nyo po kung sakaling, yun nga po, kung dito lang kayo sa Pampanga, especially sa Mabalacat, message lang po kayo. So nandito na tayo sa bahay ni client. Ayan. So ilalagay natin yung, ilalagay ko to sa leeg ko para makita nyo.
Makita mo din ako.
So ilalagay ko to sa may leeg ko para makita nyo kung ano yung trabaho natin o sideline natin bukod sa
Pagpautang ng pera.
<laughs> hindi ko muna sinabi. Siya na rin nagsabi. Ayan.
Recording na siya.
Oo, pero di ko alam kung ano. Kung maganda yung kuha niya. Papasok na.
Pasok. Yung sirens.
I-hazard mo. Hello po. Madam! Ay, ingay ko. Tulog ka yata?
Ano ba? Wala!
<laughs>
Ayun!
Nahulog yung ano ko, camera ko.
Ala!
<laughs> Ay, ang ingay ko dun.
Ha?
Ang ingay ko dun.
Oo nga. Ano pa din sila?
Seryoso?
Uy, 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 uy.
As usual, online ulit.
No problem.
<laughs> Wala talaga akong ano.
Uso na ngayon yan. Kahit naman ako, pag ano, nagbabayad ako, puro online transfer, GCash, GCash.
Mm. Mm.
Yan.
Diba nakasave na yung sa'yo dito?
Oo. Matanga ko talaga ngayong araw. <laughs> Ang dami ko nakalimutan. <laughs>
<laughs> Ba, madali ka?
Oo, bumagsak pa kasing camera ko eh.
Ay.
May stress ako.
Stress.
Hello ka naman, ma'am.
Ano ko?
Okay lang, ipapakita ko, i-blurred ko yung mukha mo.
Sige na. Charot!
I-blurred ko. <laughs> Eto nga pala yung client kong super bait at super ganda.
<laughs>
Kasi, GoPro, stop recording. So, ayan, no, guys, tapos lang tayo kay madam. So, pinakita ko yung client ko eh. So, mabait naman si madam, pumayag siya na. Sabi ko, blurred ko yung mukha mo. Hindi, okay lang, sabi niya. So, pero hindi ko napakita sa kanila yung procedure kung paano ko ginagawa. Kasi nga bumagsak tong camera, si GoPro.
So ngayon pupunta tayo sa pangalawang client kay Ate Sharon. So sa may Angeles. Tara na, samahan niyo ulit kami. Bye!
A few moments later.
Ano pala siya, no? Hindi dapat sigawan.
So dito ngayon tayo sa may Pampang, Angeles City. So it's already 12:45 in the afternoon. Hindi pa kami nagla-lunch dahil hinihintay namin yung isang client namin. Nakausap ko siya kanina kasi ano daw, stress siya. So biniro ko siya na pupunta kami ng ano, ng Bataan.
Bata.
Sabi ko gas mo na lang, <laughs> pumayag siya. <laughs> So ngayon, hindi ko alam kung seryoso siya. So makikita natin na wala sa plano, wala sa oras. Biglang magpapabataan kami nang hindi pinaplano. Mamaya pagdating niya, papakilala ko siya sa inyo. Siya yung number one loyal client ko since nag-start ako mag-home service sa glutathione. Siya yung client ko noon until now. So yung iba wala na, pero siya andito pa. Ayan siya, naglalakad siya, pakita ko sa inyo. <laughs> Ayan o. Ayan ang mabait yan guys, si Ate Sharon. Kawawa naman, mukhang stress nga. <laughs>
Tumaba man siya, no? Tumaba siya, no?
Balu kang balik ko chino ne? Wala yung kalili. Din siya pa.
Lala mo na lang.
Wala yung kalili ne?
Ay, kalile.
Kaya mo.
Bakit? Na yung palatandaan mo?
11:29.
Ah, 11:29.
Andito na siya.
So, mag-hi ka muna sa vlog.
Ay? Hi!
Eto nga pala si Ate Sharon na number one client ko. So, naging kaibigan ko din siya dahil loyal siya sa akin. So, ano, tuloy tayo sa ano, hindi siya plastic.
Hindi siya plastic cam.
Oh, siya nang, hindi siya, Oracle.
Puro kan lang yan.
<laughs>
<laughs>
So ano?
Nano kasi? Ito sanang simbahan kitang gulat kay Robinson, Balmita.
Simbahan Gulot Robinson, ni Nanoy ah.
Wow. Di ba ka rin ni Father Joel? Pumunta tamo pa Bataan. Tuloy tampen?
Ika naman maggas eh.
<laughs> Oh, sige, gora.
O nung tambo, Bataan o ketang kay.
No ka rin.
Numano ka wari simbahan?
Siyempre, simba Domingo ngayon eh.
Sa Bataan
Kaya kablasan
Ah,
yun.
sisimba ni.
oy nangali. Hindi daw ako marunong magsimba, guys. Sisimba kami ah. So dadaan muna tayo doon, tas Bataan.
Mm-mm.
Ah, pwede rin. Hingi tayo ng guide at saka protection sa biyahe.
Mm-mm.
Okay, sige.
Kaya kayabi ako lo. Yan yung cellphone ko.
Sino? At least, ati, nakakontak na ka.
Mm-mm.
Di ba? So tara, samahan nyo kami muna sa simbahan daw. Tapos punta kami ng Bataan nang wala sa oras. <laughs> Okay.
Nyaman, men. Nyaman magkaya na.
Yan.
Nakataas yung ano, camera.
Yan.
Yeah.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still.
Kung makaasta siya ay parang nagkita na kami noong World War II bilang magkaaway.
Oh, nag-stop over muna dito sa may Hermosa, Bataan.
O baka naman noong unang buhay namin ay aso siya at pusa naman ako.
Tama, Hermosa to, no?
Mm-mm.
Hinahanapan ko na lamang ang dahilan kasi nagtataka talaga ako at gano'n na lamang ang galit niya sa akin.
Para lang mag-lunch, late lunch. Dito sa Chowking.
Ni hindi pa nga niya nalalaman ang pangalan ko.
Ay.
Eh pero porsigido ako sa plano ko, Papa Dudut. Sa tulong po ni Kim ay isasagawa ko ang aking Operation Eva.
Mount Samat.
Ang unang move ko, Papa Dudut, ay ang magpapansin sa kanya tuwing umaga.
GoPro start.
Kunwari ay may inaayos kami ni Kim para palagi akong tumatawag sa harap ng bahay nila.
GoPro stop recording.
Hindi niya naman pinagbabawalan si Kim na lumapit sa akin pero Papa Dudut, sa tuwing makikita ko yung kilay niya na halos
GoPro start. GoPro stop recording. GoPro stop recording.